Ah, sa inyo galing si Sky. Ah, kayo ka-work ni ano? Di ko pa talaga, di ko kaya. <laughs> Ano ba yun? Siguro dahil ano, nahihirapan ako kasi hindi ko kaya mataas tong ano eh. Hindi ko siya mataas ng ano eh. Ng mataas, hindi ko siya kaya mataas yung ano, yung kanta na to. Nasa ibang key kasi ako eh. Kaya sa parang nahihirapan siguro ako magsipol. Kasi kung mataas, parang carry ko siya eh. Ayun o. <laughs> Tatawa ako. <clears throat> Hindi ko siya makuha eh. Ayun tuloy, nagising yung pusa. Wala talaga. <laughs> Ako'y nag-iisang muli, hawak ang alaala mo. Ikaw pa rin ang nilalaman ng mga panalangin ko.
Sino bang mag-aakalang uuwi sa wala? Ngunit kahit saan ka mapadpad, kahit ilang taon ang lumipas, kahit ika'y mapalayo sa piling ko, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Oh. Hi, Maury. Parang kailan lang nung tayo'y nagtatawanan, kayakap ka't nagnakaw ng halik. Ngunit ang tadhana'y ayaw nang makisama.